Hello mga sisi, magandang araw po sa inyong lahat. Ito na naman po ako, ang inyong sisi na si Claudz Dime, nagbabalik sa ating YouTube channel dito sa Simple Life in America. So ngayong araw, um, dito ako sa bahay ng kaibigan ko and kasalukuyan sila nagka-car wash. Ayan, papakita ko sa inyo. Tcharan! Yan yung sasakyan niya. Yan, Mazda. At ito naman yung sa akin. Yan, mga sisi. Napalitan ko na nga po pala yung ating sasakyan. Yan. Honda H R V na yung sasakyan natin. Hindi na siya si Tokyo. Ayan. White na siya. S U V na. Ang ating pinalit kay Tokyo. At yun. Ayan na nga. Yan. Maliit lang siya. Mini S U V. Parang ano, mataas lang ng konti sa kotse. Konting-konti lang. Ito yung sa kaibigan ko. Ano naman siya? Mazda C X five. All-wheel drive din. Ito maganda, premium, premium plus. Ito, nililinisan niya yung sasakyan niya. Sila magkapatid. Ito yung harapan. Ayan. Diba? Ganito kasi sa U S. Pag bago yung kotse nyo, maganda na kayo na lang yung maglinis kaysa yung sa may car wash pa kayo magpalinis. Kasi mga sisi, pag doon kayo nagpalinis, minsan mahal na nga tapos nagasgasan pa. At least kung kayo naglinis, alam nyo na, malinis talaga at walang gasgas. Ito ang best in service, oh, si Greg. Maganda, maganda rin yung paglilinis niya. Ang ganda ng sasakyan niya, ang ganda ng gulong. Camry yan. Sport. Ang ganda ng ano, spoiler niyan. Carbon fiber yan. Talagang amazing. Ang ganda pa ng gulong niyan. Top of ano yan. Yung gulong niya po is Michelin. Ayan. Parang naging car tour na po itong vlog natin ah. Pero gusto ko lang ipakita sa inyo mga sisi. Tagal ko na po hindi nag-vlog. So, ito yung konting update sa inyo mga sisi. Ngayon ay hapon na dito. At ang oras ay, ayan, seven forty-two P M. Pero, kita nyo naman, maaraw pa rin. Ganyan po dito mga sisi pag summer. Actually, hindi pa nga po ganun ka-summer talaga. Pero, ito, Tulungan ko siyang mag-ano, maglaro ng <laughs> sasakyan. Mga sisi. Try ko siyang ano, tulungan mag maglaro-laro na kung paano linisin yung sasakyan. Yung sa akin, nalinis ko na nung isang araw, pero yan, dumumi na naman. Ayan. Sa ano le, next month na lang ulit ang linis kasi masama rin paglagi, maano yung paint, lalo na pag Honda. Pero meron naman siya ceramic coating. Kinuha ko naman siya ng package na ceramic coating para protected pa rin yung paint niya for how many years lang din. Kasi importante rin yun. I think lifetime warranty yung ceramic coating na binayaran natin nung kumuha tayo ng sasakyan. So yun nga, puro puti na lang yung makikita nyo sa vlog natin na kotse. Wala na yung Tokyo ko. Kaya okay naman. So, tuyuin, po, tuyuin ko po muna ito sa sasakyan ng friend ko. Wait lang po. Hello mga sisi. So yun na nga. Lagyan natin ng konting wax lang. Patikim lang. So hindi natin alam kung maganda ba yung resulta. Ayan. Diba? Hmm. Yan. Ganda, diba? Amazing. Yan. So mga sisi, ito naman ang kanilang likod. Ayan. Papakita ko sa inyo mga sisi ang kanilang project. Meron nga pala akong mga sising papakilala sa inyo. Ayan, ito po ang couple of the year. Mga ano po <laughs> sila, sobrang sa Amerika hindi nyo akalain talagang ano, ma mangyayari to. Kaya ayan.
Show my tummy.
Papa, <laughs> papasikatin ko po sila.
Yan.
Wala.
Ganyan po talaga ang ano, yung pagiging relationship goals nilang dalawa.
Dito kami sa Amerika.
Yeah. Lagi po silang together forever. Tingnan nyo naman pong ginawa nila. Dating ito nakalagay, tapos pinalitan po nila ngayon ng mas bongga, mas amazing. Kaya anong masasabi mo naman? Malapit ka ng mag two years dito. Siya nga po pala si Jonalyn.
One year.
Magbablog din po pala siya. Ang bablog niya about, about cooking. Kung gusto niyo po ng matutong magluto, ng iba-ibang luto,
Kaya ang ganda na. Te.
yan. Maganda ng kanyang
Ay, sabi ko gagawin na namin ano may bahay. Bahay namin.
tambayan.
<laughs> Ate Jeanette, gawin ating hotel.
Almost buo na po.
<laughs>
Almost buo na po. Ayan. Ito po ang kanyang ano, ang kanyang kitchen. Ayan.
Hindi pa siya nilagyan ng gitna-gitna.
Lahat po. Ito po ang kitchen niya kompleto.
Di ba minsan may aalisin pa pa ako.
Diba? Parang nasa Pinas. Ang iiwasan nyo lang po dito mga sisi ay ahas.
Ito, oh.
Dahil ang ahas po ay traidor.
Kailangan dito ng pintura. Taon-taon kailangan may pintura to.
Ayan.
Hindi, yung ito, di ba?
Ito, tatanggalin na to ito.
Ate, gagayahin ko na yun, no, para terno na sila pink saka
Project po kasi nila ito mga sisi. Bale, dito po pala ako sa likod ng bahay nila.
hindi, ito, hindi yung, oh, hindi ito, ito mga hamba lang.
Ayan. Napakalaki po. Pwede pang magtayo ng pwede pang magtayo ng isa pang bahay, oh.
Parang terno na siya doon sa kabila, di ba? Hindi, babaklasin lang ito papanturahin.
Tingnan nyo mga sisi.
Tapos ito.
Pag summer, ganito po.
Ay, hindi.
Nakakapag-garden.
Ito, lang.
Ayan, nakakagawa ng mga project.
Yan, matibay.
Ito po ang bonfire nila.
Yan, marami pa.
Pag minsan po, nagsusunog sila dyan kasi sobrang daming mga dahon.
Kasi ate, bulok na. Yan, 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 dahil pa.
Ayan. Hindi naman po everyday.
Tsaka matino ito, ba ano to?
Paminsan-minsan.
Yan, may butas-butas na.
Ayan po sila.
Itong hamba.
Maganda na po yung ano nila, oh. Hindi na lumulubog.
Ito iba.
Hindi na lumulubog, ano.
Wala
Ay, maganda na. Strong na.
Wala nang laman.
Strong ng foundation. Parang kanilang relationship. Alright.
<laughs>
<laughs> Ay, ito po palang Christmas tree pag summer. Ayan po. Bahay po ito ng...
Sabi niya, namulaklak na yung puno ha.
Bahay. May bulaklak na. Nanuyo lang ho ang dahon, pero, pero may bul-,
Ako, gagawin ko ano yan, Christmas tree. Ba ate, babalitan ko ng ano yan.
pero may bulaklak na. Pag summer po, yan ang uso ngayon dito. Trending sa Amerika.
Ate, babalitan ko lang ng ano yan, yung Christmas na decor.
Ayun, lalagyan niya ng pailaw para maging maganda. Ayan. Tapos ito pong kanilang mga gulay, mga sisi. Siyempre dito sa Amerika, mga sisi, talagang ang hirap po talagang, ano eh, alam nyo yung bumili ng mga gulay.
Ano na yan, last na yan.
Minsan hindi mo alam kung saan galing. Hindi na mga fresh. Kaya ito, ito yung malunggay dito. Kapag po winter na, pinapasok po nila to. Kaya nakalagay lang po sa pots. Tapos yan, ito yung munti nilang garden. So sobrang init po mga sisi, parang hindi siya lumalaki. Pero okay naman mga sisi. Natatakot po akong pumunta dun kasi madilim na. Baka po may ahas. Alam niyo naman po yung mga ahas.
Talagang meron din po mga ahas dito. Pero hindi naman po sila venomous. Basta wag niyo lang po silang sigurong hawakan na lang na parang hayaan na lang po natin sila kung makita man natin sila mga sisi. So yun mga sisi, konting pasilip lang dito sa backyard ng aking kaibigan. And yun nga, yung, yung kapatid niya, then asawa ng kapatid niya. Ayan, yan yung mga bagong mukha sa vlog natin. Kaya mag-vlog siguro ko paminsan-minsan dito mga sisi. Kasi lagi naman ako nandito. So yun ang konting update sa inyo mga sisi. Hanggang sa muli po, tapusin ko na yung vlog ko kasi pinapawisan na ako. Dito mga sisi, napakaganda ng panahon. Ay, pinawisan po ako doon. Pasensya na kayo, medyo haggard na tayo uli. Sa susunod na vlog mga sisi, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. And sana hindi po kayo naboringan. Sana um, tangkilikin nyo pa rin po ang aking mga video. Bye mga sisi. Thank you.